Higit labintatlong bilyong pisong halaga ng shabu ang nasabat sa loob ng isang van sa Alitagtag, Batangas. Yan na ang pinakamalaking halaga ng drogang nakumpiska sa kasaysayan ng bansa. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryan Castillo.
Sa unang tingin, mukhang ordinaryong parcel na i-deliver ang mga sako-sakong container na ito sa Alitagtag, Batangas. Pero lahat yan, naglalaman ng hinihinalang shabu. Ayon sa mga pulis, alas otso ng umaga, nang sitahin at harangin sa checkpoint sa barangay Pinagkurusan ang isang kulay silver na van. Aligagaraw ang driver ng van matapos siyang hingan ng lisensya. Napansin din ng mga otoridad na mayroong nakatakip na trapal sa likod nito. Nang tanggalin ito, tumambad ang mga sako-sakong plastic container. Tinatayang mahigit dalawang tonelada ng hinihinalang shabu ang nakumpiska mula sa van. Nagkakahalaga yan ng thirteen point three billion pesos.
Ito na siguro ay makasaysayang pinakamalaking huling droga sa kasaysayan ng ating bansa. Lumalabas sa initial screening test na kinonduct ng P D E A na ang confiscated ay na mga drugs ay nagtest ng positive sa methamphetamine hydrochloride.
Personal na ininspeksyon ni na Interior Secretary Benhur Abalos at P N P Chief Rommel Francisco Marbil ang mga nakumpiskang droga. Tumanggi sila magbigay ng iba pang detalye tungkol sa nasabat na shabu dahil may iba pa raw silang operasyon kaugnay nito. Inaalam pa kung saan galing ang shabu at kung saan ito dadalhin. Pero nanggaling daw ang van sa bayan ng Santa Teresita.
Nagpa-media lang kami just to show to you na intact ito. For me, what is important right now ay ma-inventaryo kagad ito, idaan sa, buong, sa tamang proseso at immediately i-destroy kagad ito, sirain kagad ito.
Sa gitna ng press conference, on the spot na prinomote ang hepe ng Alitagtag Municipal Police Station na si Police Captain Luis De Luna dahil sa nakumpiskang droga.
thirteen point three billion, napakalaking pera. Pero hindi nasilaw sa pera itong si De Luna at ang kanyang mga kasama. On this day, you are now promoted, no? Spot promotion dahil sa kagalingang ginawa mo, sa katapangan mo. Hindi ka nasilaw, hindi mo tinago ito, hindi mo binawasan, buong buo ang droga.
Nag-stem lang po ito sa aking pananaw na yung deeply seated uh, determination po at dedication sa trabaho po. Yun lamang po, uh, wala na pong iba.
Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang inarestong driver ng van. Mahaharap siya sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.